Amang kapadong, tay?
It's a human
Ato ka bukid. Wag kamote.
When things go
Panginabuhi diri sa bukid.
Unsa man ni na lugar dire, tay? Unsa may sakop ni dire ah?
Abunda, Magsaysay, Misamis Oriental.
Ah, sa bukid sa Bunda.
Abunda.
Abunda.
Oh.
Siya may panginabuhi niyo dire, tay?
Ah, ano, panguma lang yapon.
Imong panginabuhi umar pod.
Oh, uma.
Pila imong edad gani, tay?
Ay, 70. Ganito lagi ko ito kung gi kuha na dana, sud na ko daag sa ako nga kamote kay kung panyapon lagi.
Para panihapon. Pero napo kay mga anak, tay?
Paano, minyo naman akong mga bata ko.
Naminyo. Kinsa may kauban yung sa inyong balay?
Wala may akong bata nga, naminyo na po na nasa Butuan ng trabaho na nag iyang asawa na aman diha, basta mag kapalit po sa bugas.
May balay nimo kaniya?
Dili, tuwa dito sa baryo.
Ah, di haman agi yun. Diha ra pod.
Oh, din eh.
Ah, diha agi padung dito sa bus.
Oh.
Pero haman imong kamote diha ra unahan?
Tuwa gid dito itong punto dito sa katong gingkwentruhan sa mga NPA bitog sundalo sa atong 2018.
Ah, dito ah.
Oh, mo'y akong giuma karon.
May imong giuma.
Oh, kato ilang gilutuan sa kuan kanang ilang sudan nga parang tato pamahaw niya. Wa man sila makakuha kay na
Abtan sa mga sundalo.
Sundalo.
Ah, nagkaengkwentro dito, tay, sa una. May kini ka mahadlok dito mo saka.
Oh. 2018 na wa naman po ron sila diha.
Pero tay, diri napita tay, diri bukira ma hutan-hutan mo bugas diri, tay.
Ah, usahay kanang wala ron tinginit. Adi kay ka kuan gyud.
Bugas way way Oh.
Oh, eh, mais gani oh. Ah, mais oh. Ah, mais akong silingan oh. Pagtig mo kuya.
Utas-utas na kuano tungod sa kainit no.
Napay okra nga iyang tanom wa gyud. Oh,
May kay napili man yung na diri mo muyo, tay, layuan naman yung bukira. Way mamasayro diri ah.
Ana pa ingon dito sa Tinaan, ikan Konsuelo.
Agi kag Konsuelo padung Tinaan.
Oh, motor.
Motor pilang pamasahe po, tay, gikan sentro padung diri sa iya? Imuha po muli.
O diya sa baryo, sa Sinta.
Gikan dito sentro.
O gikan sa Consuelo diyan ug sa Tinaan mo 120 o 120 matilsinan.
Taon po day. Pero imong kauban dito day nanay, tiguang na pod. Pila na edad?
Oh, na kuan word karon ang September mag 70 na pud siya.
Mag 70 na. Pero karon wa kuha kag kamote.
Oh.
Kay gisulod na dai nimo to gay na.
Oh, to ako nang gisulto daan sa ako kay ganihan nagdala pud kog mais eh, pagalingay pod.
Oh, kinsa mo to imo ra gapon tong tanom?
Ang mais?
Oh, mao imong panginabuhi tayo no.
Oh. Oh, kay ako man gilubo daan dito kay ug akong dili na ko luboon daan. Ay, pastika kuan ay.
Sige,
Hasol na kayo.
mao lagi. Pero tay, okay ra sa imo tagaan ta ka pampalit bugas.
Oh.
Ha?
Salamat kayo.
<laughs> Tagaan ta ka pampalit bugas.
Kani palit ng bugas nimo. May na lang ha.
Ah, salamat.
May problema tay.
Tigasa man day ka dong.
Taga kuan ko Butuan.
Eh, nakaanhi mo po ka dinhi nga.
Dire ra kay akong gisuroy-suroy ra ning bukira ba para makaabot po ko diri ha. Pero dire tay daghan po yung mga luoy kahimtang dire.
Ana gyapon.
Daghan kayo tay.
Oh, nagay kuan diha oh, parang mga bata niya yung mga disabled.
Haman dapit pod.
Na diha sa unahan, luyo.
Unsay panginabuhi ginikanan?
Ay, usay manakag lubi.
Manakag lubi.
Oh, umara gyapon nila ang kuan.
Pareha ra mo kahimtang tay.
Oo.
Tungag na ha.
Ah, salamat kayo.
Ha? Way problema. <laughs> Sukad-sukad tay way nakalabay dire nga tagang kag kwarta.
Oh, karon pa gyud. Kuan na lang. Ingabot mi dire 1969. Karon pa sukad gyud naka kang ginay tawo nga nanghatag kwarta.
Dire ang bukira. Sige ra. Tay, salamat sa Ginoo.
Oh, sige. Ah, salamat.
Salamat.
Eh, salamat kayo.
Salamat kay tay.
By painting your love.